Hello guys! Welcome back to my YouTube channel.
For today's video guys, land formation sa pagtataniman ng pakwan na may latag na plastic.
Pinapantay ni Kuya yung lupa. Ginagamasan. Binubungkal niya tapos at the same time, napapantay na yung lupa. Nung pinagtamnan kasi ito ng papaya, ayun guys, oh, may isa pang papayang natira. Dati kasi itong pinagtamnan ng papaya, tapos hindi siya pantay-pantay yung lupa. Tapos ngayon, pagtatanim naman namin siya ng pakwan. Ayan guys. Oh, di ba ang ganda ng tingnan, malinis na siya. Inihahanda na namin yan sa paglalatagan ng plastic. Medyo malawak nga pala ito guys. one point five hectares. Yan. Linis na. Pan-, patag na rin siya. O, diba? Wow. Pati yung mga puno, tinanggalan na ng mga sanga. Ito pala guys yung kanal. Una nilang ginawa. Naglagay sila ng kanal. Diyan. Diyan kasi padadaluyin yung tubig. Dito sa kanal, ang purpose kasi niyan, pag umuulan, diyan pumupunta yung mga tubig para hindi siya magstay dun sa mga halaman. Tapos, kapag naman tag-init, diyan pinapadaan yung tubig na pandilig para hindi nahihirapan yung mga tao sa pagdidilig. Ayan. Dito pala guys, ano, kaingin kasi to. Kaya, kung mapapansin mo, ang kanal dito ano lang, limit lang. Hindi masyadong marami. Bali, ang kanal dito ay anim. Anim lang. Pero compare naman sa sa mga bukirin, pinagtatanan din kasi ng pakwan sa bukirin. Mababang area kasi sa bukid, kaya ano, nag-stay yung tubig, kaya need ng maraming kanal. Compare sa mga kaingin, sa mga matataas na lugar, mabilis bumaba yung tubig.
Yan, sila kuya yung naglalatag. Ilalatag na yung plastic. Kung mapapansin nyo, meron siyang tamsi. Yan kasi yung sukatan para pantay. Ang pangtabon lang nila is yung lupa lang. Protection yan para ano, hindi lumipad pag humahangin. Nililinisan muna nila yung ilalim. Apak-apak lang. Smiling face na si kuya, oh. Uwian na eh. Yan, yan yung nagawa nila.